Ano ang sabi? Merry Christmas at Happy New Year po sa inyong lahat mga ka-Slideshift. Nandito pa rin po ako, nagbabalik dito sa Premium Bikes Baliwag Branch dahil may gusto po tayong i-feature na isa pang motor bago matapos ang taon na twenty twenty-two. Na-feature ko na siya dati, I believe last year, pero today i-walk around ko po kayo, i-check natin kung ano ang mga features na meron at ang kakaiba sa kanya. Ito po ang T V S NTorq one two five. Let's go! If you haven't subscribed to this channel, sana po mag-subscribe po kayo and hit that like button. Maraming salamat po. Alam niyo po sa Japan, merong Big Four. Alam naman natin kung anong brands yan. Pero sa India, meron din silang kanilang Big Three. Kung di niyo po naitatanong, ang India ay napakalaking market sa usapan ng motor. Yan po ang kanilang lifeblood, lifeline talagang sa commerce nila sa araw-araw na buhay. Napakalaking importansya ang ginaganap ng mga motor. Sa sobrang dami ng mga tao doon is ganun din kadami at kalaki ang demand sa mga motor. At dahil dyan, meron din silang proudly owned na sa kanila lang ng mga brands nila. Well, number one, nandyan yung kanilang Hero Motorcycle Corporation. Ang yan ang number one motorcycle company sa India. So imagine niyo na lang kung gaano kalaki yan. Pangalawa, ang Bajaj Motorcycle Company na alam naman natin ay napaka-relevant yung brand na yan dito dahil sa kanilang proven na mga binebentang motor. Andyan yung Bajaj C T one hundred at one two five na sinasabi nga nila na mga pangpantra. At nandyan din ang R E Bajaj nila. At ayun, ang pangatlo ay ang T V S Motorcycles. Para lang may idea kayo kung gaano kalaki yung company na to. Isipin nyo na lang kung gaano kalaki yung motorcycle company na to, ang T V S Motorcycles. Kasi last year, nakapag-produce sila ng two point five million units na binebenta nila worldwide. Wow! At ito ang masasabi ko, parang ito talaga yung flagship model nila para sa scooter lineup. At sa pag-ikot, pagtingin ko dito sa T V S NTorq one two five, eh, nakita akong limang features na masasabi kong unique sa kanya, in its own way kanya lang, na maaaring magpa-convince sa'yo na maaaring pwedeng-pwede o ito ang motor na sakto para sa'yo. Umpisahan na natin. Number one, three valve engine. Yes, hindi po siya dalawa o apat. Andun siya sa gitna. Tatlo po ang valves niya. Sa pagkakaalam ko, dalawa sa intake at isa para sa exhaust. Well, ano advantages nito? Well, maganda ang acceleration niya. Sabi nga ni T V S, kaya nito ang zero to sixty kilometers per hour in nine seconds. Sa isang stock na one hundred twenty-five c c na motor, di na masama yan. Isama mo na yung top speed niya na achievable at ninety-five kilometers per hour. Matulin na yan para sa one hundred twenty-five c c na motor. At yan ang common feedback sa kanya. Ang ganda na acceleration niya. At ang sabi nga ng T V S, ito ay R T I F I engine. Sa pagkakaalam ko, ito ang kanyang fuel system. At ang average niya, kayang-kaya kung takbong titong pogi lang ang ginagawa mo, around forty-five to fifty kilometers per liter. Not bad.
Number two, twenty-two liter under seat storage space at may U S B charging port pa. Okay yan kasi sa one hundred twenty-five c c segment na scooter na size, malaki na yung compartment na yan. At para sa akin, okay na din yung andyan yung charging port sa loob. Safety na rin yan para nakafocus ka lang sa pagra-ride mo habang nagcha-charge ng motor. At nakatulong dito yung kanyang design na yung kanyang fuel tank eh medyo nakaurong pa sa likod to give more space para mas malaki ang underseat. At hindi mo na kailangan buksan yung upuan pag magpapagas ka. Convenience yan. Number three, wider tires at disc brakes. Uh, yung disc brakes niya sa harap, ang size is two hundred twenty millimeters. Maganda to kasi safety feature yan. Considering pa ang size ng gulong nito ay one hundred by eighty by twelve sa harap. Sa likod naman ay one hundred ten by eighty by twelve. Kaya kahit sabi mo dose lang ang size ng gulong niya, malalaki naman siya. Okay yan at nakakatulong din yan sa maganda acceleration ng motor. At alam naman natin, panglaban sa lubak yan. Alam naman tayo magagawa whether we like it or not. Number four, sporty digital meter. Kasi para sa akin, astig talaga ang motor na naka all digital instrument panel. At hindi lang yan, andyan din yung mga iba't ibang features o isang katerbang features na kasama sa instrument panel niya. Kung gusto mong i-maximize yung features na yan, andyan yung kanyang Bluetooth connectivity, navigation system, caller I D, last location assist, at hindi lang yan, marami pa. Meron din siyang three modes na pwede mong pagpilian sa speedometer niya, yung sport, street mode, at ride stat mode. Kaya makakapamili ka kung anong trip mong display na gusto mong makita habang nagmumotor ka. Kumbaga, nababago siya, hindi ka maboboard, naiiba siya, depende sa mood mo, kung anong gusto mo, kung ano ang trip mo. At ganun-ganun lang, nandito na tayo sa number five, unique sporty design. Ito ang gusto ko sa motor na to. Talagang itong si T V S, kinonceptualize nila na talagang all around na design nung motor na to, eh talagang all original. Kanila lang talaga, sabi nga nila, it's a stealth aircraft design. Doon siya na-inspire. Mapaharap man o likod, kitang-kita yan. Pag tinignan mo siya ng malayo, parang normal lang ang size ng motor para sa isang one hundred twenty-five c c na scooter. Pero pag lumapit ka na, ang laki pala niya. Doon mo lang siya mapapansin na, oh, ang laki pala niya. Malapad siya at andun yung impression na talagang maganda. Meron siyang good build quality. May mga iba't ibang features pa siya na pwede nating i-highlight. Pero para sa akin, ito yung nag-i-stand out, yung lima na nabanggit ko na yan. At itong brand na to, eh, subok na sa mga motor na pang araw-araw at syempre, value for money din. Bakit nga? Sa presyo ba naman niya na seventy-one thousand nine hundred pesos, eh panalo ka na din. Speaking of pricing at installment package na meron ang Premium Bikes Baliwag dito sa motor na to. Ayan po, kumpleto po yan. Maraming maraming salamat po sa kanilang branch manager, Sir Fernandi, na Binigyan tayong pagkakataon na ma-feature ang T V S Ntorq one two five. Ayan po, poging-pogi ang astig. Available po yan dito sa Premium Bikes Baliwag. Kaya kung gusto nyo isang motor na medyo kakaiba, hindi mo trip na makiblend na lang sa karamihan, pero di ka mag-aalinlangan sa quality at pasok pa sa budget mo, pwedeng pwede to. Maraming maraming salamat po sa oras nyo sa pagpapanood ng video na to. Once again, Merry Christmas and a Happy New Year po sa inyong lahat. Happy Holidays po. At, uh, maraming salamat po sa taon na lumipas, sa suporta, sa mga nag-subscribe, sa mga nanonood, sa mga nag-like. Maraming maraming salamat po. At itutuloy lang po natin yung ginagawa natin, whatever way, shape, or form, gagawa po tayo ng mga videos tungkol sa mga motor, kung ano man po yan. Sisiguraduhin po natin na relevant at informative para sa inyo. Maraming maraming salamat po. As always, ride safe. I'll see you on the next one.